Nawawala ugat mo. Where is your ugat? Hala. Malalim. Ito ang problema natin. Mataba kasi siya eh.
Ouch.
Ouch, medyo konti lang ha. Hahanapin ko lang yung ugat mo. Hindi ayaw magpakita. Oh. Ayaw magpakita ng ugat niya. Malalim. Oh. Nasa kaya ugat mo?
Nawala daw ugat, anak.
Nasa ugat mo, tinatago mo eh. Ayun, lumitaw na. Sa wakas.
Ayan!
Look, oh, di mo pumapasok, no?
Ang galing!
Galing. Malalim ang ugat niya.
Oh, ang galing, oh. Mapupuno na. Ang galing. Huwag malikot.
Galing naman ah, behave ah.
Ah, behave yan.
Very, very good.
Binata na yan, eh.
Oh, kwento mo sa mamo ah. Kinuha na ka ng dugo, behave ka. Galing. Makikita na yung nararamdaman mo, oh. Galing, tapang. Oh, wait, wait lang ah.